tunay tanda natin sila sa daanong katunay. ka tunay arato katunay. yung tunay susod ano yan iniili? takot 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 Ara lagi celui na. Malap as pakai katu na. rin nari bayi nang katu na yo. Orang kata jeep way. Ina bang katu na. Jepis kaya katu na. Dalam kaya ni kila katu so. na yo. Kela. Katu la na ya. Ada katu na ya. Ma. Matan. Look! Oh. Look! Ito yeah. na oh. ng hatag yeah. eh. yeah. nila katuloy. na kasi na itbising so watching ato na sa yung kabuntagon niyo. Alas si pa ni ano na? nila na? na? Totoo na? Bahay na na sila.